Hi there mga beloved young soulmates. Kamusta po kayong lahat? Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po ang inyong lingkod para pagsamahan natin ang isang soulful and meaningful na tarot reading dito lamang po sa inyong laging inabangan, sinusubaybayan at pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas, buong mundo na laging nanonood, nagbibigay ng nakakataba sa puso na komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating returning viewers, sa ating mga new subscribers, welcome to the channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please mag-subscribe po kayo, click the notification bell, and mag-comment po kayo kapag nakaresonate po kayo sa ating reading ngayon. Sige, ang ating pong reading ngayon ay reading for December 15 to 31, 2024 para sa ating mga nasa sign ng Cancer. Cancer, para sa inyo to, reading para sa last 2 weeks ng buwan ng December bago magpalit ang taon. Kamusta kayo mga Cancer? Kamusta ang iyong mental health? Kamusta ang iyong emotion? Medyo okay na ba? Okay, nakakaano na ba? Medyo maganda na ba ang gising? Kamusta kayo mga Cancer? Kamusta ang health nyo in all in all? May pagbabago na ba? Marami sa inyo Cancer ay parang ano na parang in terms of money ay parang natututo na kayong magtipid-tipid. Parang may mga naitatabi na. Okay, tingnan nga natin. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming mga nasa sign ng Cancer. Ayan, nahulog na na isa. Ito po napapakita, binabalik natin. Kumukuha po ang inyong lingkod ng 10 baraha na siyang i-interpret natin ang mensahe base sa energy na binibigay ng universe. Tuloy-tuloy po natin na kukunin ng 10 baraha sapagkat hindi, ayoko pong mag-shuffle na mag-shuffle kasi nakaka-distract. Kailangan nakafocus lang po tayo sa pag-read ng mga baraha na ibibigay sa atin ng universe, okay? So, mas gusto natin yung tumatalon, tumatalsik, nahuhulog kasi dyan po. Yan po yung mga cards na magbibigay talaga ng magandang reading where makaka-resonate po ang lahat. To those who are wondering also kung bakit parang magulo din daw po ako mag-shuffle, yes, kung bago po kayo, maninibago. Pero kung matagal na kayo sa aking channel, ganyan po talaga ako mag-shuffle kasi dyan po ako komportable. And I will not change the way I am shuffling the cards kasi dyan po ako komportable. At the same time, sabi ko nga, dyan po yung magbibigay ng magagandang cards para sa atin. Like 3, 4, so 6 pa. 5, 6, yung nahulog, 4 na lang. 7, 3 pa, Spirit Universe, Spirit Guides para sa ating 8, 9, mga Cancer. Cancer, Cancer.
Mahal natin yung mga Cancer kasi sila yung mga signs na grabe din yung pinagdaanan sa buhay. But still, they are surviving, that still lumalaban sila ng patas sa buhay despite sa mga pinagdaanan nila ng mga nakaraang panahon na talagang they suffered so much. Grabe yung sakit sa damdamin na naranasan nila. Grabe yung kalungkutan na dinanas nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I-shuffle din natin tong 10 baraha para mas maganda. Ayan. Ilatag na natin ha, Cancer. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal sa RennSoul Tarot Channel. Napakabilis ng paglago ng ating channel at nakakataba sa puso ang inyong mga komento na binibigay. Maraming maraming salamat sa inyo. Without further ado, simulan na natin. Cancer, December 15 to 31, 2024. Reading, pambungad mong baraha. Oh my God. The Moon, a very beautiful card. A very beautiful cosmic card. Ang tinatawag ko dito ay cosmic. Ang tawag ko dito kasi star, sun, and moon. Moon is about moving on, healing, closure. Moon is all about your emotion. So, ibig sabihin, yun, kaya tinatanong ko kayo kanina, di ba? Kamusta ang iyong emotion? Kamusta ang iyong mental health? Lahat-lahat. Kasi ngayon, Cancer, siguro kayo nararamdaman nyo na marami sa inyo ngayon, parang napapansin nyo nagbabago na ang iyong dati, parang you feel na parang may anxiety, ang dami yung iniisip, ang dami yung tumatakbo sa isip nyo, especially may kinalaman sa inyong mga long-term goals, careers in life. But now this moon card is telling you, Cancer, na you need to balance or kailangan mo nang tanggapin ang katotohanan na magbabago ang buhay mo. Kasama dyan ang unti-unting pagbabago na mararamdaman mo na may kinalaman sa emotion. Parang ngayon kahit paano nagiging positibo na ang pananaw mo sa buhay na ay, kaya naman pala na huwag mag-overthink, kaya naman pala na huwag masyadong OA sa mga bagay-bagay, huwag overreact sa mga bagay-bagay. Kung failure man siya, kung hindi man umayon sa aking gusto, well, that's part of the process. Ganyan na kayo ngayon, Cancer. I'm so happy with that kind of mindset. Okay? Pangalawa, oh my <laughs> God! Oh my God! Tapusin na natin to. Huwag na natin buksan yung walang baraha. Lumabas ng pinakamakapangyarihang card. Ang rank 1 sa lahat ng card. Oh my God. Alam nyo, pangatlong reading ko na to ngayon. Lumabas din to kanina, unang-una pa. Alam nyo kung saan? Sa Pisces. Oh my God. Ay hindi, sa Gemini. Andito kayo ngayon, Cancer. Lumabas na naman sa inyo. So, Magician, turning things, impossible things to possible. Kung feeling nyo wala ng pag-asa ang buhay nyo, maniwala kayo, Cancer. Sinasabi ko sa inyo, matagal na, konting tiis na lang, konting tiyaga na lang. In the universe, in God's perfect time, bubuhos ang blessings para sa inyo. Magbabago talang takbo ng buhay nyo, maniwala kayo sa akin.
Sinimulan tayo na napakagandang opening card na cosmic card. Okay, so sinundan pa ng rank 1 sa lahat ng mga... Kasi bakit sinasabing rank 1? Alam nyo, pag itong barahan na to, yung box niya, siya yung cover, si Magician. Bakit? Andyan sa kanyang lahat, oh. Andyan yung pera, andyan yung cups, andyan yung sword, andyan yung wands, infinity. Look at the color. Happiness, joy, yellow. So my God, Cancer, grabe naman kayo. So pinapatunayan lang nito na hindi araw-araw ay bagyo sa buhay natin. So hindi araw-araw ay puro paghihirap o problema. Yan ang isipin nyo. Laging may pag-asa. So with this Magician card, Cancer, malapit na talaga. Okay, stay tuned. Hold on your faith. Stay on your ground. Baka mamaya kung kailan malapit ay bibigyan na sa kakasumuko. Okay? Cancer, pangatlo. Oh, Knight of Wands, kailangan mo talagang ayusin, balansin yung emotion mo. Ayan, oh, linalabanan mo, ang dami pang mga internal battles sa buhay mo. Maybe the people around you cannot notice it, hindi lang nila napapansin. But sa loob-loob mo, may mga struggles ka in terms of your emotions. Kasi nga, you are worrying a lot, nape-pressure ka sa mga tao sa paligid mo, or parang it's because siguro you are thinking or you are iniisip mo, magwo-work pa to, paaayon ba to sa akin? Magsasucceed ba to? That's why you need balance with your emotions. So balancing of your emotion is very important and very crucial sa pag-receive ng blessing. Kasi kapag hindi balance ang emotion natin, magiging blockage siya, siya yung humaharang. Kapag maganda or positibo ang ating mindset, ang ating puso, talagang mag-overflow, talagang tuloy-tuloy, walang makakapigil sa pagpasok ng biyaya, Cancer. Sinasabi ko sa'yo, ayusin mo yung emotion mo. Okay, pang-apat. Oh, tingnan mo. Leadership, marami talaga sa inyo, Cancer. Ang sinasabi ko to lagi sa mga Cancer na kakilala ko, kailangan yung galingan sa trabaho, sipagan nyo sa buhay kasi may malaki ang future nyo in terms of leadership. Ibig sabihin, kayong mga Cancer, magaling kayong maging leader, mamuno sa isang grupo, maging manager, supervisor, o kung ano man. Here, pinapatunayan nito, Cancer, na Six of Wands card na talagang malaki ang future nyo in terms of leadership. So, there are some of you na kapag nabigyan ng chance, gawin nyo, do your best kasi makikita yan. Okay, kailangan nyo ma-discover. Here you are, ayan na nakasakay ka sa kabayo, yung mga tagasunod kayo. You are bound, you will be developed or kailangan may malaki ang future mo in terms of leadership. Okay? Panglima, Five of Pentacles. Okay, Five of Pentacles, but in this card kasi parang kailangan lang talagang, kasi this is a snow or winter season. I'm not literally talking to the Cancer people na mga nasa bansang malalamig, but I can see here the interpretation na na-feel ko ng energy dito.
Is that the Five of Pentacles is all about keeping your finances. Kumbaga, ayusin mo ang iyong mga kaperahan, tatago to ng maayos kasi 'di ba pag snow or winter medyo mabagal ang kilos, medyo magiging matumal ang business or whatsoever. So kinakailangan the Fifth of Pentacles card is reminding you to be mindful of your finances. Kailangan sa oras ng kagipitan may naitabi ka kasi wala magiging problema kapag meron kang mga naipon. Okay? Pang-anim, King of Swords. So here you are, Cancer. Okay? You are ready. There are some of you, para maging ready, kailangan, sabi ko, balansin ang emotion, but this in terms of decision making, kahit papano, naliliwanagan ka na, nagiging okay na. And there are some of you na parang consistent, pinaninindigan talaga kung ano yung mga ginagawa and kung ano yung mga decision na ginagawa. And this is all about action also, pagkilos sa mga bagay. Kailangan gawan mo na ng paraan, kung wag mo nang antayin pa ang bukas o kailanman. If you think you are ready sa bagay na yan, make an action, gawin na, wag nang palipasan pa ng umaga. I-accomplish na yan. Okay, King of Swords. Pampito, Cancer. Oh, here you are, magkatapat sa Magician. So, ano ibig sabihin nito? Seven of Cups, you have a lot of options. Bakit ka worry ng worry? Eh, kung hindi mag-work ang bagay na yan para sa'yo, meron ka namang ibang pwedeng subukan. Meron ka pang ibang pasukan or applyan or kung ano man, because there's a lot of options for you. But with the Magician card, kung ano man yan, kailangan hindi ka maapektuhan kasi with the Magician card, kung ang isa dito ay hindi mag-work sa'yo, subukan naman tong isa hanggang makuha mo ang perfect time or the perfect thing na talagang para sa iyo. Okay, wag kang mag-worry, ganyan talaga. Pag hindi ka magte-take risk, life is all about taking risk. Kung hindi ka magte-take risk, Cancer, walang mangyayari, hindi mo makikita ang resulta. Hindi mo masusubukan na para pala sa iyo yan ang bagay na iyan. Pangwalo, judgment. Kapag nakailang almost magto 2 years na itong aking channel, kapag nagre-read ako sa Cancer, lumalabas talaga ang judgment. Judgment and justice. Bakit? Kasi this judgment, talagang sinasabi ko, it's all about pressure. Ayan o, Knight of Wands. It's all about people pleasing. Lagi mong iniisip ang comment, ang judgment ng ibang tao sa mga ginagawa mo. That's why, mostly, yun, sinasabi ko, naapektuhan kayo emotionally. Okay, ay basta niya nagkakasakit, nangangayayat, hindi makakatulog na maayos sa kakaisip ng pressure na nakaatang sa iyong balikat. It's because of the people around you na piniplease mo. Okay, that's why kailangan mo talagang ayusin ang buhay mo, Cancer. If you want for a successful, a happy life, you need, hindi naman totally, kasi kailangan mo din naman ng suporta ng ibang tao, but at least somehow, wag naman yung parang every time, every time sila yung iniisip mo. You need have the time for yourself. Knight card, oh, ayan.
Oh, napakaliwanag. Three of Swords. Ano ibig sabihin nito? Because it will cause you pain. Talagang dyan ka maapektuhan ka, malulungkot ka or anything, mag-worry ka, magda-doubt ka sa sarili mo. It's because nagpapapekto ka sa sinasabi ng ibang tao. Okay? But you have the best skill, ayun o, leadership skill. Magaling ka, kailangan mo lang talagang ayusin. Kailangan mo lang talagang matutunan yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na may kinalaman sa pagpiplease ng ibang tao. You need to love yourself first, Cancer. Walang iba. Okay, unahin mo ang mahalin ang sarili mo, pahalagahan. Okay, kasi magiging useless ang lahat ng bagay, magiging useless ang mga tao sa paligid mo kapag ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo inayos ang iyong sarili mo or hindi mo minahal ang iyong sarili. Tatapusin natin, Cancer, yung reading with the Queen of Wands. Yung Queen of Wands is all about also the emotion. So I can see here, kasi lately, ito din yung advice ko sa mga Cancer, but there are some. With this mystical black cat here in the nasa baba with the sunflower, I can see here na talagang magkakaroon ng kaliwanagan o parang magkakaroon ng bunga. Kung susundin mo lang ang lahat ng sinasabi ko dito sa reading na ito na ayusin mo ang emotion nyo, hindi pa huli ang lahat. Mababago yan, mababago. Kapag nakita mo, pag masanay ka na dyan sa, ay, okay naman pala, maging positibo kahit wala pang resulta. Makikita mo talaga na magbabago. Talagang your life will turn around. Na, oh my God, kung noon ko pa ginawa ito, na talagang wag masyado mag-worry, mag-isip, huwag magpapapekto sa tao sa paligid ko. Ang ganda sana, hindi sana ako parang nakatulog sana ako ng maayos, hindi sana ako nape-pressure. Okay, Cancer, yan yung mangyayari dito with this Queen of Wands. It's all about reflection, realization na ang buhay pala ay napakaganda, lalong-lalo na kung hindi tayo nag-iisip ng kung ano-ano. Nakapokus lang tayo sa sarili natin, sa pag-improve ng buhay natin. That's all. And talagang magtutuloy-tuloy ang magandang blessings na parating sa buhay nyo. Cancer, I am praying, Cancer, na marami makapanood na nasa sign ng Cancer nito. And kapag may kakilala kayo nasa Cancer na hindi pa nakakapanood, nakakasubscribe sa ating channel, don't hesitate to recommend our channel. Mag-subscribe po kayo kapag hindi pa kayo nakasubscribe, please. Yan ang pong hingin kong tulong sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Hanggang sa susunod nating pagsasama, mga pinamahal kong soulmates, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.